Mga idol, lunch tayo. Ito yung pagkain ko. Yan. Mayroong ano, yung ulam ko mga idol ay fried chicken. Ayan, dalawang pirasong lumpia, kaunting pansit. So ito lang yung pagkain ko dahil bawal tayo kumain ng marami. Yung mata ko mga idol, yung pagkatapos ko nagkasakit. Ayan, kasi na high blood tayo mga idol. Yung mata ko naman ay may tumubo naman. So mahirap, masakit. Kain tayo. Nagbabawas ako sa kanin mga idol kasi bawal. Nagmi-maintenance na pala ako mga idol. May maintenance na ako para sa high blood. Kaya kakaunti lang yung kakainin natin. Dating dalawang plato na kinakain ko mga idol, ito na ngayon. Kakaunti na lang. Matakaw kasi ako sa kanin mga idol. Pero ngayon, ayan, magbabawas na tayo. Mahirap magkasakit.
Mabilis tayo matapos mga idol dahil konti lang yung kinakain natin, no? Thank you, Lord. Ganito na kadami yung kinakain ko mga idol. Hindi katulad dati na talagang matakaw ako sa pagkain. Lalong-lalo na sa kanin. So, yan, nagkasakit kasi tayo nung nakaraang linggo. Gumastos tayo ng 10,000 sa doktor, no, sa mga laboratory. Kaya ngayon, yan, nagbabawas tayo ng pagkain dahil mayroon na tayong high blood mga idol. Tapos, cholesterol. Yun yung problema ko ngayon. So, kaya kailangan tipid-tipid muna ako sa pagkain hanggang ma-laboratory ulit para maging okay yung ating cholesterol mga idol, kasi mataas yung cholesterol natin. Nagkabaliktad, yung good cholesterol mababa, yung bad cholesterol mataas. So, maraming pagkain na pinagbabawal, pero kahit papaano kakain pa rin tayo. Kaunti-kunti nga lang. Masakit yung mata ko mga idol dahil may tumubo. Ito yung pumalit. Imbes kay naging okay na ako, pumalit naman tong tumubo sa mata ko. O, masakit lalo na pag may araw na naluluha siya mga idol. Kaya nabusog din naman tayo kahit papaano. Salamat sa blessing Lord sa pagkain. Thank you for watching.